Sa puntong ito, dapat ikaw ay matyaga at may mahabang pasensya. Haluin lamang ito at siguraduhin tunaw na ang lahat bago natin takpan at ipahinga ng 24 hours. Hello, what's up mga kabakesness? Another day, another unboxing day! So for today's video mga kabakesness ay samahan niyo akong i-unbox ang aking in-order na bagong pagkakakitaan. Yes mga kabakes, bagong pagkakakitaan, at ito ay ang DIY dishwashing liquid or do-it-yourself dishwashing liquid. Sobrang trending nga nito mga kabakesness, kaya naman ay hindi ako nagdalawang isip na subukan ito. Dalawang klase nga pala ang aking in-order, yun ay ang fresh lemon at ang fresh calamansi. Set per pack na nga pala ito mga kabakesness, at ang laman ng isang pack ay isang surfactant, premix bottle or degreasing agent, bubble booster, DIY guide at thickener. Sa isang timba ay naglagay ako ng 14 liters of water dahil yun ang nakalagay sa DIY guide. Unang step nga kabakesness ay ang pagbuhos ng ating bubble booster. At isunod naman nating ibuhos ang ating surfactant. Gupitin lamang natin ito sa maliit na butas at saka dahan-dahan nating ibuhos paikot sa ating timba. Naka-timelapse na ang ating video mga kabakes, kaya mukhang mabilis ang aking pagbuhos. At ito pala ang aking ginagawa mga kabakes upang masimot ko ng mabuti ang ating surfactant. Isunod naman nating ibuhos ang ating degreasing agent at maghintay ng 20 minutes bago ito haluin. And after 20 minutes ay haluin ito at siguraduhin natunaw na at wala nang buo-buo ang ating mixture. Sa puntong ito, dapat ikaw ay matyaga at may mahabang pasensya. Hahaluin natin ito hanggang wala nang makitang buo-buo ang ating mixture. At kapag siguradong tunaw na ang ating surfactant at bubble booster ay ating isunod ang ating thickener. Butasan lamang ito ng maliit na butas at dahan-dahang ibuhos sa ating mixture habang tayo ay naghahalo nito. Habang hinahalo natin ito ay makakaramdam tayo ng bigat dahil nagsisimula na itong lumapot. At pagkatapos ibuhos ng ating thickener ay haluin lamang ito at siguraduhin tunaw na ang lahat bago natin takpan at ipahinga ng 24 hours.
And after 24 hours ay ready na natin itong isalin sa ating lagayan. Ang sabi sa guide ay makakagawa daw tayo ng 15 to 16 liters, pero ang nagawa ko ay 15 liters. At ito na nga ang aking nagawa at lalagyan ko lamang ito ng mga stickers. Same process nga lang pala ito sa kalamansi mga kabakesness, at sobrang nag-enjoy ako sa paggawa nito. Sa pagninegosyo ay wala namang masamang sumubok. Magtiwala ka sa iyong kakayahan at sa ating Panginoon. Kaya ikaw, ano pang hinihintay mo? Gumawa ka na ng iyong dishwashing liquid. Yun lang, salamat!